Kailan kaya ito masusolusyonan yung napakatinding traffic dito sa Terminal three na to? Ayan o. Pwede naman kasi yung iba ilagay sa Terminal one, Terminal two, yung ibang flight. Dito nila inilagay. Kaya yan o. Yan lang naman ang lagay dito. Nandito ka sa taas, siguro thirty minutes bago ka makababa doon sa arrival. Ayan, yan ang sitwasyon. Orasan natin na two fifty-two. Nandito ko sa departure area. So may pipick upin tayo sa arrival. Ayan, malalaman natin kung anong oras tayo makaka-pick up doon sa baba. Sa mga aalis at mag-aatid dito sa Terminal three. Ayan, oh, makikita nyo dito, Friday ngayon. Kaya ayan lang naman, oh. Ayan, pababa. Bago tayo makababa, yan ang sitwasyon. Oh. Napakatindi ng traffic dito. So, good luck na lang sa mga mag-aatid pa rito at magsusundo sa Terminal three. Ayan. Pababa tayo. Dito pa lang to ha, bago makababa, pababa pa lang. <laughs> So, kailangan dito ng maraming pasensya pag dito kayo maghahatid or magsusundo. Kasi, ayan, yung susunduin ko nga sa baba. Sabi ko baka mainip sila. Uh, kaya minessage ko na, sinend ko na rin yung uh, picture dito, video, na ayan ka yung sitwasyon dito sa taas. Kaya huwag kayo magtaka kung matagalan ako makarating dyan sa arrival galing dito sa departure. Ayan, maaga-aga pa yan. Time check, two fifty-nine. Lalo maya-mayang uh, pagsapit ng mga alas singko, alas sais hanggang alas diyes siguro ng gabi. Talagang mas titindi pa yung traffic dito sa area na to. Ayan, yung mga eroplano yun, nag-aantay na sa inyo. Ayan sila, Cebu Pacific. Waiting siguro yan ng mga sasakay sa kanila. Ayan. Medyo agahan nyo talaga pag dito kasi matindi-tindi sa suungin yung traffic bago makarating dito. Ayan, yung pa-entry ng Skyway. Ayan, yung, kung makaakyat naman dyan, okay naman yung mga galing na dito sa taas. Kaso tayo, i-pick up pa ng pasahero doon sa B nine Arrivals. Ayan.
Kung sacrifice doon, pagbaba kanina sa galing ng departure. So dito, panibagong penitensya pagpasok dito sa <laughs> arrival naman. Oh, kita nyo naman. Maaga pa yan ha. Ah, good luck, good luck na lang sa mga mapupunta rito mamaya. Ang okay lang dito makapasok, madaling araw o umaga. Pero pag ganitong hapon na, talagang lagi-lagi ditong ganito yung sitwasyon. Minsan mas matindi pa dito. Ayan. Medyo nabiyayaan tayo ngayon, swerte-swerte ng kaunti kasi maluwag tong papunta ng arrival. Yung papuntang departure naman ng ano, ang penitensya. So ganyan din ang dinanas ko kanina nung pag-akyat ko dyan hanggang doon sa taas. Bago tayo nakapagbaba nung sakay natin dito. Ayan. three eleven bago tayo nakarat-, nakapasok dito sa arrival. At doon yung aking pick up sa B nine. Ayan, gigilid tayo dyan banda.